Para mag-create ka ng mga catchy lines <laughs> sa bio mo. Mag-iwan ng tanong o prompt para sa interaction. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog mga peeps is medyo exciting tong ituturo ko sa inyo ha. <laughs> Medyo exciting tong vlog na to today kasi may ituturo ako sa inyo para mabilis kayong mapansin ng afam. <laughs> May ganon. So for today's vlog is paano gumawa ng catchy at authentic na bio sa mga dating site o sa mga dating app para ma-attract agad o mapansin kayo agad ng afam pag view, pag view pa lang sa profile nyo. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun mga pips ha, yung ibibigay ko na tips sa inyo para mapansin kayo agad ni afam <laughs> kapag nandun kayo sa mga dating sites or kapag gumawa, gumagawa kayo ng mga bio. Apat lang ang ibibigay ko na tips ha. I hope naman na makinig ka, <laughs> patapusin mo tong video na to or share mo na din yung video na to para at least makatulong ka din sa kapwa mo ka-afam. So, number one is gumamit ng mga interesting line para makatch agad ang atensyon ng afam sa pag-view pa lang ng profile. So, halimbawa ha, halimbawa to, halimbawa ng ilagay mo. So, dapat sa heading pa lang, heading pa lang mismo ng bio mo, mga pips, dapat catchy siya. Kumbaga, oh wow, interesting tong babaeng to ha. So, example, ito yung example. Pwede nyong screenshot to or pwede nyong isulat dyan <laughs> para magamit nyo din sa bio nyo. Number one, example. I love cooking new recipes every weekend. Who wants a home-cooked meal? So, yan. Catchy siya, di ba? Or, kapag, kapag may nag-view na afam na mahilig magluto, mahilig magluto or mahilig kumain, oh wow. So, ayun. Pansin ka na agad mga pips ha. Isang halimbawa yan. So, number two na tayo. Number two is, eto, number two na halimbawa din kung pa paano mag-create ng mga catchy na, na, ano, na heading sa bio mo para mapansin ka agad is highlight your interest at mga hilig. Banggitin ang mga bagay na kinahihiligan mo upang ipakita yung personalidad mo. So, dapat banggitin ko ang ano man yung mga hilig. Mahilig ka bang kumain? Mahilig ka bang mag-travel? Mahilig ka bang magluto? Mahilig ka bang manood ng movie? Mahilig ka bang magbasa? Dapat i-highlight mo yun mga pips sa, sa, sa mismong heading pa lang ng bio mo. So, bigyan ko kayo ng example ha. Pwede mo itong gawin. Kung mahilig ka sa ganito ha, pwede mo siyang i-copy-paste, <laughs> i-copy-paste. Pwede mo siyang gamitin kung mahilig ka sa ganito. So, ito yung example. Sinulat ko siya para hindi ko makalimutan <laughs> talaga. Ito ha.
Adventure seeker and every time looking for new hiking trails, and I like astrophotography. So, alam nyo yon. Hindi ko din alam. <laughs> Charot lang. So, yun yung mga example ha, na catchy na mga, na mga line sa, sa first pa lang ng bio mo. Pwede mo siyang gamitin, mga pips. So, doon na tayo sa number three. So, ito na. Apat lang ibigay ko. Actually, marami pa siya, mga pips. Hanggang twelve to eh. Baga, apat lang yung ibibigay ko sa inyo kasi baka mag-loaded din yung mga utak <laughs> nyo. So, dapat iba, apat lang i-share ko sa inyo ha. Kung nagustuhan nyo to, so, pwede kayong, pwede kayong mag-ask ng part two, part three, at part four. Kasi madami to. Kaso nga lang, yun lang. O yun, apat lang yung isi-share ko for now. So, number three ha. Number three. Be specific sa kung anong klaseng partner ang hinahanap mo. So, dapat, dapat ha, ilagay mo na agad sa bio mo kung anong klaseng afam, kung anong klaseng lalaki, kung anong klaseng tao ang talagang hinahanap mo. So, ito ha. Kasi, for example, hindi ka specific. Kung gusto mo, kung, kung ano lang yung, kung sino lang yung mag-message sa'yo, dun ka. So, dapat be specific, mga pips ha. Kasi nga, baga, for example, kapag naging seryoso yung tao sa'yo, then, hindi mo pala gusto yon, patay tayo dyan. Di nakasakit ka pa ng feelings ng afam, charot. Ito yung halimbawa, mga pips ha. For example, ito. I-copy-paste mo. <laughs> Ito siya. I'm looking for a person who likes an outdoor adventure and has a capacity to talk about sci-fi movies. Alam niyo yung sci-fi, science fiction yan, science fiction movies. <laughs> Sinortcut ko lang. So, yun yung mga dapat na ilagay mo kasi nga specific ako or I am looking for a, I'm looking for a person who is religious. O mga ganon. Basta yung ikaw na bahala, mga pips ha. Basta kung ano lang, sabi ko nga sa'yo, pwede yung gamitin yung mga translator. Translate nyo lang sa Tagalog into English. So, sa last na tayo, mga pips ha, mag-iwan ng tanong o prompt para sa interaction. So, ano bang tao, at ba, ano bang, ano ba yung ibig sabihin nun ha? Ito yung tips sa pamamagitan nito is mahihikayat mo siya na mag-message sa'yo. So, dapat may mga open-ended question ha. Kung nanonood kayo sa video ko sa, sa YouTube, HomolasTV, binabanggit ko to, yung open-ended question. Wow, my God, no? Charot. <laughs> So, dapat, dapat, kumbaga, sa bio mo pa lang, dapat mahikayat mo na siya, mga pips, na mag-message sa'yo. So, ito, bibigyan ko ng example ha. What is your favorite movie that I must not miss? Let's swap recommendation. So, sa ganung question, mga pips, mahihikayat mo na siya na mag-message sa'yo kasi nga may question mark ka doon sa bio mo. Sa ganung paraan, siya mismo ang magmi-message sa'yo. Itong binigay ko ha, is mga sample lang to. Pero kung uh, medyo applied sa'yo to, pwede mo siya i-copy-paste. Feel free, feel free. <laughs> Feel free na mag-copy-paste nito, mga pips ha. Walang problema sa akin. Kasi nga, gusto kong makatulong <laughs> sa inyo. So, I hope naman na meron kayong napulot na aral sa video na to. <laughs> I hope you give a thumbs up to this video and don't forget subscribe to my channel. Again, this is Kate. I'm now signing off.